Walang laman ang Telmo. Tuwing hapon, nagtitimpla ako ng kape at naghahanda ng isang pirasong tinapay habang nanonood ng palabas sa telebisyon. Kaya maaga pa lang ay nagiinit na ako ng mainit na tubig para magawa ang aking nakagisnan. Pero noong nagsimula ng pasukan sa paaralan, hindi ko na ito nagagawa ng hapon kaya ginagawa ko na ito tuwing gabi. Kaya pag uwi ko, naglagay ako ng kape sa aking paboritong baso at inaasahan ko na mabigat ang Telmo. Pero paghawak ko rito, ay sobrang gaan nito. Walang laman ang aming Telmo. Halos magalit ako at binuntong ko ito sa aking kapatid. Sinabihan ko siya na sobra niyang tamad dahil hindi siya nakapagpakulo ng tubig. Pero sa ngayon, natuklasan ko na wala namang kasalanan ng kapatid ko. Dahil ako itong umasa na may mainit na tubig. Ako mismo ang nagsanay sa sarili ko na palagi may nakukuha na mainit na tubig. Kung hindi ko tinaasan ang inaasam ko, hindi ako masasaktan ng ganito. Sa mga bagay-bagay, hindi lahat ng gusto ay makukuha natin. Kaya tayo nasasaktan dahil tayo rin mismo ang gumagawa ng dahilan kaya tayo nabibigatan.